MAKABANSA 2, Quarter 3, Week 6, Day 2. Hello, welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you. MAKABANSA 2, Quarter 3, Week 6, Day 2. Kasanayang pampagkatuto na ilalarawan ang pamumuhay at mga serbisyo ng kinabibilangang komunidad. Magandang umaga sa inyo, mga bata. Kumusta kayo? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Mahusay! Mga bata, saan tayo pumupunta upang matuto? Tama! Pumupunta tayo sa paaralan upang matuto. Sino ang nagtuturo sa atin? Magaling! Guro ang nagtuturo sa atin sa paaralan at mga magulang naman ang nagtuturo sa ating tahanan. Mahalaga ba ang pag-aaral? Bakit? Grade 2, ang pag-aaral ay napakahalaga. Nakakatulong ito upang tayo ay matuto, nagbubukas ng mga pangarap at magandang kinabukasan, nakakapagpabuti ng buhay mo at ng iba pa. Ang layunin ng ating aralin ay nailalarawan ang mga tungkulin at gampanin ng serbisyong pang-edukasyon sa kinabibilangang komunidad at nakikilala ang mga taong nagbibigay ng serbisyong ito. Daycare worker o daycare teacher. Siya ang nag-aalaga at nagtuturo sa mga bata sa daycare center. Edukasyon Hunt. Panuto. Maghanda ng mga larawan o simbolo katulad ng guro, paaralan, aklatan, daycare, at punong guro. Ikalat ito sa silid-aralan o sa school hallway. Bigyan ang mga mag-aaral ng checklist at ipahanap ang bawat isa. Sa bawat mahanap ay sasabihin nila kung ano ito at kung ano ang tungkulin nito.
Ngayon mga bata, talakayin natin ang mga nasa larawan. Unang larawan ay paaralan. Ang paaralan ay lugar kung saan tayo natututo. Guro. Ang guro ay nagtuturo ng iba't ibang aralin. Silid-aklatan. Ang aklatan ay lugar ng pagbabasa at kaalaman. Daycare Center. Ang daycare center ay para sa maliliit na bata upang sila'y matuto ng maaga. Principal o punong guro. Ang principal ay ang puno ng paaralan. Siya ang nangunguna sa mga guro at estudyante. Tumutulong na maging maayos at masaya ang pag-aaral. Librarian. Siya ang nangangalaga ng mga libro, magazine, at iba pang babasahin. Tumutulong sa mga estudyante at guro na hanapin ang mga libro o impormasyon. Mga bata, maaari niyo bang tukuyin at ilarawan ang serbisyong pang-edukasyon na makikita sa inyong lugar o kinabibilangang komunidad? Tukuyin ang pangalan ng mga paaralan kabilang ang daycare center na mayroon sa inyong lugar o kinabibilangang komunidad. Magbigay ng mga taong nagbibigay serbisyong pang-edukasyon sa inyong lugar o kinabibilangang komunidad. Ano ang naging mahalagang papel ng serbisyong pang-edukasyon sa mga tao sa komunidad? Sa pagkakataong ito, iguhit ang isang lugar o tao na nagbibigay ng serbisyong pang-edukasyon sa kinabibilangang komunidad. Maaaring paaralan, daycare, guro, aklatan at iba pa. Pagkatapos ay bahagi ito sa harap ng klase. Para sa inyong pagtataya, panuto, guhita ng linya ang magkakapareha. Itugma mo. Para sa dagdag gawain, aralin at kabisaduhin ang tula. Ang tulang ito ay pinamagatang Salamat, Paaralan. Sa paaralan ako'y natututo magbasa, magsulat at magbilang ng numero. Guro ko'y laging gumagabay para kaalaman aming mataglay.
Silid-aralan ay tahanan, dito nabubuo aming kaalaman. Salamat sa serbisyo, edukasyon para sa pag-unlad at pagbabago. Mahusay mga bata! Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!